Muling pinatunayan ng ating mga pambato ang galing sa larangan ng bilyar matapos masungkit ni Jonas Ruga Magpantay ng Bansud Oriental Mindoro ang kampyonato sa Qatar World Cup ten Ball. Ang laban ay ginanap sa Ezdan Palace, Doha, Qatar nitong linggo kung saan tinalo niya si Szymon Koral ng Poland sa score na thirteen nine sa isang kapanapanabik na finals match. Sa edad na tatlumpu't isa na isulat ni Magpantay ang kanyang pangalan sa kasaysayan ng bilyar matapos makuha ang inaasam na korona at ang premyong isandaang libong dolyar, habang nakatanggap naman ng apatnapung libong dolyar ang runner-up na si Coral. Bago marating ang finals, tinalo ni Magpantay ang mga kilalang pangalan sa bilyar na sina Carlo Biado, Wojciech Schick, Niels Feijen at Moritz Nussen sa mga naunang laban. Bukod pa rito, kabilang din sa mga pinatumba ni Magpantay sa torneo sina Abdulatif Alpawal ng Qatar, Naoyuki Oi ng Japan at Oliver Zunolski ng Hungary. Patunay ng kanyang pambihirang husay at determinasyon. Sa kanyang tagumpay, muling umingay ang pangalan ng Pilipinas sa mundo ng bilyar bilang tahanan ng mga kampyon.